Sheryn Regis, inaming tanggap ng anak ang pakikipagrelasyon sa isang lesbian. Alamin sa EYESPOTTED Report ni Anton.
Tahasang inamin ni Sheryn Regis na walang problema sa kanyang anak ang pakikipagrelasyon niya sa isang lesbian. Ayon sa singer, 21 years old na ang kanyang anak sa kanyang dating mister, kaya tanggap-tanggap na nito. Sinabi pa ni Sheryn na sa tuwing pumupunta raw sila ng Amerika ay nagbabanding sila ng kanyang anak kasama ang kanyang partner na si Mel. Parang tatay ninda ko umasta si Mel sa kanyang anak, kaya't maganda ang relasyon ng dalawa. Sa Amerika na raw kasi ito lumaki kaya very open ito sa same-sex relationship. Napag-usapan na rin daw nila ng kanyang dating mister ang kanyang sitwasyon at naiintindihan din ito. Samantala, nang matanong si Sheryn kung ano ang tawag na anak niya kay Mel, ay natatawang sinabi ni Sheryn na Ate Mel. At iyan aking balitang showbiz para sa impilang metodong lakas, DWIZ. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.